Hello po, madam. Good evening po. Ang ganda-ganda niyo naman. Ah, massage lang po ba in-avail niyo o nag-avail din po kayo ng massage with extra service?
Massage with extra service?
Yes po, madam.
Ano yun?
Ako, masarap yun, madam.
Ah, shampoo mo ko after.
Meron po siyang happy ending.
Happy ending?
Opo.
Anong happy ending?
Ako, panigurado, uuwi ka ng masayang masaya.
Ay nako kuya, basta ang in-avail ko lang talaga, massage lang. Gusto ko lang mawala ang stress ko kasi pagod na pagod ako. Ayan, ayan, baba mo pa konti. Yan, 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 yan. Sige, kaliwa, kaliwa. Baba mo konti. Ayan! Ayan, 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 nadali mo. Sige, pindutin mo. Ayan, ayan, ayan. Sige, sige. Dami kong lamig, no?
Oo nga po, madam.
Pagod na pagod kasi sa trabaho, tsaka babad kasi sa aircon. Ayan, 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 baba mo. Yan, kaliwa. Ayan, ayan, ayan. Sige, basagin mo, basagin mo. Ayan. Oh, sarap. Nagugutom ka yata, kuya.
Ay, oo nga po, madam. Huling kain ko pa po kahapon pa.
Oh, bakit wala ka bang pera, kuya?
Wala, sir. 20 lang laman ng wallet ko.
Ang dami namang mabibilan ng pagkain dyan sa labas, ha. O, bakit di ka mamili?
Naku, sir, lahat ng kinikita ko dito sa spa, dito sa pagmamassage ko, pinapadala ko po sa probinsya kasi may anak po ako, single dad po ako, sir. Pambili ng gatas, ng diaper, gastusin nila sa probinsya, sa bahay. Ikaw pa nga lang po yung first client ko ngayong araw eh. Matumal, sir. Oo, matumal.
Ako pala ang client mo ngayong araw.
Opo, sir.
Eh, magsasarado na kayo eh.
Promise. Matumal.
Diyos ko, wag ako, kuya.
Matumal kasi, sir. Wala gaano nagpapamassage. Nakakaisang client nga lang ako dito sa spa namin, sir. Eh, sobrang tumal. Wala gaano nagpapamasahe.
Ba?
Opo.
Ako, kawawa naman pala kayo. Bakit ikaw, kuya? Saan ka umuwi? Paano ka umuwi?
Nilalakad ko po yan, sir. Araw-araw mula dito sa Cubao hanggang SJDM, Bulacan.
Nilalakad mo lang mula dito sa Cubao hanggang San Jose del Monte, Bulacan?
Oo, sir. Araw-araw.
Seryoso?
Oo, walang palya yan, sir.
Diyos ko, kawawa ka naman.
Sanayan lang.
Araw-araw yon.
Opo, Sanayan lang po, sir.
Nilalakad mo talaga.
Wala kasi akong pamasahe eh.
Bata ito. Bakit magkano pala ang ano pamasahe mula dun sa inyo?
Ah, jeep po, 350.
350.
Opo. Opo, pag mag-jeep. Okay na po, sir. Okay na po, tapos na po.
Ay, salamat, salamat. Ang galing mo.
Salamat po, salamat po.
Relax ako. Thank you, thank you.
Buti naman po at na-relax ka, sir.
Bali yung bayad sa counter na lang, no?
Opo.
Sige, sige, sige.
Opo. Ay, sir.
Sige na, sir. Tuloy na po natin sa extra service, sir.
Hindi na, kuya. Ano, massage lang talaga. Oo, massage lang talaga yung gusto kong i-avail.
Sir, sige na. Tuloy na natin sa extra service, sir, sa happy ending. Kasi yung nanay ko po kasi, sir, nasa hospital. Eh, wala pong ano, pambayad sa hospital. Tsaka pambili ng gamot, sir.
Hindi kasi, wala kasi akong budget.
Sige.
Oo. Tsaka magkano lang kasi yung dala ko. Pambayad lang talaga ng massage.
GCash, sir, oh.
500 lang talaga yung dala ko, kuya. Pasensya na ha.
Kung may GCash ka, sir, okay din naman. Meron din naman po akong GCash. At tsaka bank transfer, oh. BPI, meron din po ako. Kung okay lang sa'yo, sir, sige na. Sige na, sir. Magdagdag ka lang ng kahit magkano, sir.
O sige nga, bulong mo nga sa akin kung anong gagawin dyan sa extra service na yan. Tsaka kung ano ba yung happy ending. Sige, o sige, makikinig ako.
Huy! <laughs> Hindi nga. Ah, sige, wait lang, wait lang. Magkano ba? 7.5 lang, sir. 7.5 lang.
7.5?
Opo.